Andito na po kami sa tulay. Ayan, papasok na po kami ng airplane. Ingat po sa amin. Ito po yung napakamabait kong kasama. Hanggang doon po sa ano, magkasama kami. Hindi kami naghiwalay. <laughs> Taga Bicol din po siya. Sa ano sa nga pa? Ragay. Ayan. Ayan, dito na kami. Hi! Hi ka naman dyan. Ayan, kahit may problema po si Inday, tinatawa na lang. Oh. Ayan na po ang Philippine Airlines na sasakyan namin. Kahit may pagsubok, kailangan ngumiti lang, lumaban.
Kailangan ko bawasan daw puntang Cagayan.
Ayan na po ang sasakyan namin. Oh, sa labas. Kahit may problema po si Inday, tinatawa ko lang. Ayan na po. Oh. Happy trip po sa amin. Ayan, papasok na po. Andito na po, naghahanap na ng upuan. Nasa dulo po ako ng pakpak. <laughs> Ayan, siksikan. Ayan na po, nakaupo na si Inday. Nandito na sa tabi ng bintana. Nirequest ko po kasi doon sa nung nag-check-in ako, sa tabi ako ng bintana. Ayan. Ayan po mga pasahero. Delay lang po ang flight namin ng isang oras. Ayan. Akala ko po nasa dulo ako, hindi po pala. Ayan na po, ang dami po pasahero. Wow. <laughs> Ayan na po. Ipapakita niyo ko po sa inyo ang labas. Ayan na po, sinasakay na po ang mga bagahe namin.
Our heartfelt thanks to our Mabuhay Milers for continued patronage to our flag carrier.
Ayan. Andiyan po sa tabi ng pakpak.
We request all passengers to occupy your assigned seats for the duration of the flight.
Ayan, nagsasalita na po.
If you are seated in an exit row, you are required by civil aviation regulations to read the passenger briefing card.
Ayan na po yung mga bagahe namin.
And unauthorized operations of doors and exits, Is punishable by law. If you need to be reseated, please inform our cabin crew now. We want to ensure the comfort and safety of all passengers, including those with special needs. If you require any assistance during the flight, please feel free to inform our cabin crew. We are here to help make your journey as enjoyable and stress-free as possible.
Ayan, ni-request ko po yan doon sa nag-check-in ako. Ilagay ako sa tabi ng bintana. Ayan po. Ayan na po. Tuloy-tuloy pa rin po ang pasok doon sa dulo. Ayan. Ang oras po ay 8:20, 8:40 po. Aalis na po ata kami. Kasi na-delay na po kami. Dapat 7:40 po ang flight namin. Ayan, safe flight po sa amin. Ingat-ingat sa biyahe. Ayan po, kahit may pinagdadaanan po ako, kailangan po ipagpatuloy ang buhay. Sana pagdating ko, mag-okay na po ang kalagayan ni Mama.
These simple steps.
Ayan po, thanks for watching.
Mode.